Magandang araw mga ka-anxiety. Uh, nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder at ang mga sintomas nito, kung paano ba talaga ito i-overcome o kung paano ito ma-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa isang mensahe sa atin ng subscriber natin. Ang sabi niya, "Good morning boss, wala ka pa yata vlog, inaantok sa umaga kahit okay naman tulog sa gabi. Tapos nanghihina at walang gana." Alam nyo, uh, ganito kasi yan. Uh, kailangan nyo munang, uh, kailangan munang magpa-check up o magpa-laboratory test para malaman kung ano talaga yung dahilan nito. Ngayon, kung normal yung lab test nyo at saka yung mga check up nyo lahat-lahat ay normal, ibig sabihin, uh, isa lang din itong sintomas ng anxiety disorder. Ngayon, ipapaliwanag ko kung ano ang nangyayari sa inyo, kung bakit nyo nararanasan ito. Ngayon, dito muna tayo sa nanghihina at walang gana. Kasi ganito yan. Sabi ko nga, nung hindi pa disorder yung anxiety natin, eh, nararanasan na natin ito. At ito ay hindi natin ito, uh, kumbaga binabaliwala lang natin dahil hindi pa natin ito napapansin. Kumbaga, uh, hindi pa natin ito, ano, hindi pa mahalaga sa atin. Ngayon, nung naging disorder na yung anxiety natin, eh ganito na kasi yung nangyayari. Kumbaga, uh, binabantayan natin, inaabangan natin, at ini-entertain natin kung ano yung mga pangit na nararamdaman natin. At saka yun ay napapansin na natin. At kapag napapansin natin yun, yun ay naiinis tayo o nabubwisit tayo sa pakiramdam na yun. Ngayon, ang nangyayari kasi sa atin, kung bakit tayo nanghihina o bakit tayo nawawalan ng gana, dahil nga yung fight, flight, freeze natin, eh, kusa nang gumagana. Kumbaga, kahit walang dahilan, eh, gumagana na siya. Dahil nga yung anxiety natin, eh, naging disorder na. At saka yung fight, flight, freeze na yan, yan yung responsable kung bakit tayo nanghihina at walang gana. Dahil yung energy natin, eh, dinidrain niya. Dinidrain niya yung energy natin. At saka, nadadamay yung energy na pangkilos natin. Yung ibig sabihin na pangkilos natin, yan yung maglakad tayo, lalakad tayo, o yung uh, meron, meron tayong gagawin. Kumbaga, yung basta kikilos lang tayo. Kaya yun, eh, hindi nadadamay yun, kaya na, nanghihina tayo at saka nawawalan tayo ng gana. Ngayon, kapag ka nararanasan natin yung panghihina at pa, yung kawalan ng gana, eh yun, napapansin natin yun. Ngayon, kapag napapansin natin yun, Eh, ang ginagawa natin, eh, ginajudge natin, di ba? At saka, nagre-react tayo. Kaya ang mangyayari, parang imbis na i-repress ng katawan natin, yung katawan natin, eh, hindi na niya magawa dahil nga uh, nag-judge tayo at saka nag-react tayo dun sa pakiramdam na yon. Kasi, ang anxiety disorder, eh kung tutuusin yan, eh nilikha kasi natin yan eh. Di ba? Tayo ang lumikha dyan. Sa maniwala kayo at hindi. Ngayon, siyempre, pagka nalikha na natin yan, eh, uh, gumagawa na yan ng kung ano-anong mga sintomas na hindi hindi ka nais-nais, yung mga kasuklam-suklam na mga pakiramdam, yung basta mga pangit na pakiramdam. Ngayon, dahil dahil hindi natin alam, di ba? Magja-judge tayo dyan sa pakiramdam na yun. Ngayon, kapag ka ginajudge natin yun, eh mas lalo na, mas lalo lang lumalala. O ginajudge natin at nire-reacta natin. Kagaya niyan, halimbawa, nanghihina ka, o magja-judge ka na baka may something na sa'yo. O kaya, itong mawawalan ka ng gana, i-judge mo ulit yan na wala ka ng gana. Siyempre, pag uh, ginudge mo yan, tapos napapansin mo yung kawalan mo ng gana, edi siyempre, parang ano yan eh, uh, dahil dun sa judgmental mo, parang sinasabi ko nga na yung judgmental is salita. May dalawang uri ng salita na powerful. Yan yung iaangat ka at yan yung ida-down ka. Kaya yung judgmental mo dito, eh parang ikaw mismo yung nagda-down sa sarili mo. Ngayon, pati yung pag-re-react mo na kailangan mo ng parang kailangan mo ng atensyon o kailangan mo ng ano, ng aruga dito sa uh, pakiramdam na ito. Pero yung kailangan mo na yon, eh hindi mo yon nakikita. Parang hindi mo hindi mo ano eh, parang sabihin na natin meron nag-aaruga sa iyo pero hindi mo feel na na inaaruga ka o inaalagaan ka kasi nga napapansin mo ito, mas nakapokus ka dito. Kasi ito ay hindi naman ito kasi totoo na pakiramdam. Dahil ito ay dulot lang ng disorder. Na kaya nga sabi ko, lumalala ito dahil sa judgmental at saka sa uh, reaksyon. Ngayon, kailangan nyo kasing putulin yung connection nyo dyan sa uh, sintomas na ito na kailangan wag nyo siyang i-judge at wag nyo, wag kayong mag-react para yung energy niya eh, ma- ma-release na siya mismo. Kasi yung energy kasi natin, no, Nare-release kasi yan ng hindi natin namamalayan. Ngayon, mapapansin na lang natin yan kapag ka nanghihina na tayo at saka nawawalan na tayo ng gana. Kaya kas-, ulitin ko nga, kaya, kaya tayo na nanghihina at nawawalan ng gana kasi ultimo yung pangkilos natin na energy eh, nadadamay kapag ka gumagana yung fight, flight, freeze natin. Kaya nga ina-advise ko nga sa inyo, kapag ka nararanasan nyo yung mga ganito, eh wala kayong ibang dapat gawin kundi hayaan nyo lang, no? Pero hindi ko nga sinasabi na hayaan nyo lang, eh, papabayaan nyo na yung sarili nyo. Hindi po ganun. Eh, yung sintomas lang, ito lang yung sinasabi ko na hayaan nyo lang kasi puputulin nyo yung connection nyo dyan sa mga sintomas ng anxiety disorder para hindi na madagdagan yung problema mo. Alam nyo, mga ka-anxiety, ah, yung katawan natin, may kakayahan yan na i-refresh yung energy natin. Kaya kailangan lang talaga natin ng pasensya o kailangan natin ng patience. Ngayon, kapag ka nagja-judge kasi tayo o nagre-react kasi tayo dito sa mga nararamdaman natin, eh parang tayo na lang din yung nagpapagana mismo sa fight, flight, freeze natin. Kaya yung, ah, yung, yung katawan natin na imbis na, ah, i-refresh niya yung katawan natin, eh, hindi niya magawa. Kasi nga dahil nga sa mga judgmental at reaction natin. Kasi yung judgmental at saka yung reaction natin, eh frustration kasi yan. Ibig sabihin yan, mga mali kasi yan. Hindi yan nakakatulong sa sarili natin o sa atin. Kundi mas lalo pa nating pinapalala yung sitwasyon natin. Ngayon, tandaan nyo ito ha, yung sinasabi ko dito na pabayaan nyo lang is yung nararamdaman nyo. Kasi nandyan na yan eh, kasi nararamdaman nyo na yan eh. Yan, yun lang yung pabayaan nyo, yun lang yung hayaan nyo. Pero yung sarili nyo, huwag nyong pababayaan. Kumain kayo, kumilos kayo, maligo kayo, o kung ano man yung araw-araw na dapat nyo gawin, eh, gawin nyo lang. Kasi nga, eh, nasa state lang kayo ng disorder, hindi po kayo, ano, wala kayong malalang sakit. Kasi kung meron kayong malalang sakit, kung talagang malalang sakit yan, eh, dapat na-diagnose na kayo o kaya dapat, ano na yan, ah, kumbaga, ah, may nangyari na sa inyo. Kasi yan kasi, ano lang eh, parang ano lang yan eh, yung paniniwala lang kasi yan eh. No? Kapag ka naniwala ka, yung parang yung, alam mo yung hindi naman totoo, tas naniwala ka, ibig sabihin, parang totoo na sa'yo. Parang totoo na sa kaisipan mo, eh, lalo ngayon, sensitive ka. Kahit hindi totoo, di siyempre, mapapaniwala ka talaga sa sarili mo. Ma-, ma-, papaniwalaan mo talaga yun.
Ngayon, dito naman tayo sa inaantok sa umaga kahit okay naman ang tulog sa gabi. Alam nyo, kasi ganito yan. Sabi ng mga eksperto, merong kakayahan na ibalik o i-refresh ng katawan natin yung katawan natin. Kumbaga may kakayahan yung katawan natin na ibalik yung sigla natin. Pero hindi niya nagagawa yon dahil nga sa mga ginagawa natin na mali. Kasi ganito yan. Ito kasing kapag ka, uh, okay yung tulog mo sa gabi, tapos inaantok ka naman sa umaga, eh, yan yung tinatawag na parang may singil sa'yo. Kumbaga, yan yung aftershock. Ito yung mga panahon na uh, hindi mo binigay sa kanya na yung tipong gusto niyang magpahinga noon, tapos hindi mo binibigay. Kumbaga ngayon kanya sinisingil. Kasi uh, ako kasi, ganito yan yung experience ko dyan. Nagjo-duty kasi ako ng alas dose ng hapon, matatapos alas kwatro ng hapon. Tapos babalik uli ako ng alas dose ng gabi, tapos matatapos alas kwatro ng madaling araw. O di ba, dapat kasi yung mga ganong oras, dapat natutulog tayo. Ngayon, dahil nga sa uri ng trabaho, eh hindi hindi muna hindi kailangan matulog, kailangan muna matapos yung yung duty bago matulog. Yun, yun yung singil sa akin ng katawan ko. Kaya nung mga panahon din kasi na mahaba naman yung tulog ko, nakakaranas din ako ng ganito na inaantok ako. Pero hindi ko yun na iintindihan noon. Kasi nga, uh, hindi, wala naman tayong alam eh. Ngayon, nung naintindihan ko kasi na yung katawan pala talaga natin, eh, meron talagang ano yan, meron talagang sariling gusto nga yan at merong sariling ayaw. Magre-react kasi yan kapag ka meron tayong ginawang mali. Dapat maintindihan nyo yun o dapat makita nyo yun. Alam nyo, mga ka-anxiety, kung nahihirapan na kayo dyan sa sitwasyon nyo na yan, dahil nga sa umabot na kayo sa punto na nanghihina na kayo at nawawalan na kayo ng gana, ang solusyon ay dapat pag-aralan nyo lang. Hindi yung gagawa kayo ng paraan para makatakas. Alam nyo, hindi kayo makakatakas dahil sarili nyo lang din ito. Kaya nga dapat malaman nyo na ang anxiety disorder ay hindi ito pagdurusa, kundi ito ay wake up call. Alam nyo kasi, para makalaya kasi dito, eh, kailangan nyong dumaan sa proseso. At isa sa proseso ay ang pagbabago ng sarili. Huwag nyo itong madaliin dahil kung ganyan ang gusto nyo ay hindi kayo matututo.